Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas 12 na ng tanghali.
That time check was brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Tatlong mga Pilipino nagtamo ng minor injury sa naganap na lindol kahapon sa Taiwan. Ang kabuuang bilang naman ng mga nasugatan umakyat na sa mahigit 1,000.
Ilan pang kapwa-akusado ni Quiboloy, sumuko na. Ang Police Regional Office 11 tiniyak naman ang patuloy na koordinasyon sa iba pang law enforcement agencies para sa pag-aresto sa Kingdom of Jesus Christ leader.
Napababalita naman ang pagdami raw ng presensya ng Chinese sa isang village sa Parañaque City, fake news ayon huyan sa SPD. Ang AFP naman magsasagawa na rin ng background investigation kasama pa ang ibang government agencies.
Ang GDP growth target ng Pilipinas ibinaba sa 6 to 7% ngayong taon.
Barrierless toll booths naman, plano raw hong ipatupad ng NLEX at SLEX sa Nobyembre. Ang DPWH naman maglalabas ng department order para raw magpataw ng parusa sa mga motoristang may paglabag sa mga expressways.
At mga nanguna sa 2025 Senatorial Election Survey ng OCTA, kilalanin.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, ito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ho ngayon ng Huwebes, mga kabrigada, April 4, 2024. At kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At sa detalye ho ng ating mga balita, mga kabrigada, kinumpirma na ng Department of Migrant Workers o DMW na mayroon ng tatlo mga Pilipinong nasugatan. Diyan nga ho yan sa lindol kahapon sa Taiwan. Ayon kay DMW Officer in Charge Undersecretary Hans Leo Cacdac, nasa maayos naman na ang kalagayan ng tatlong mga Pilipino. Ang isa raw ho rito ay nabagsakan ng kisame at nagtamo ng minor head injury. Ang isa naman ay merong isang injury sa kamay habang isa raw ho ay hinimatay. Sa ngayon, stable lang kanilang kondisyon at nakalabas na rin ng ospital ang dalawa. Sa uli, tiniyak ng DMW ang financial aid sa ating mga kababayan. Handa rin daw ho silang mayroong humiling na repatriation para makabalik sila dito sa Pilipinas. Nakipag-coordinate na rin daw ang DMW sa Manila Economic and Cultural Office o yung MECO para ho sa mga nangangailangan ng pansamantalang matutuluyan.
Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay pong balita mga kabrigada, lumobo pa ang bilang ng mga missing at mga sugatan sa naganap na magnitude 7.5 na lindol kahapon sa Taiwan. Sa huling tala po ng Local Disaster Management Agencies, umakyat na sa mahigit 1,000 ang mga injured persons. Mayroon na ring 48 na mga missing kung saan 42 dito ay mga hotel workers sa isang national park. Sa ngayon, tuloy-tuloy pa rin ang search and rescue operations ng mga otoridad. Meron na ring mga na-rescue mula sa mga natrap sa gumuhong gusali at isa o sa isang mining area. Pinaghahandaan na rin ang posibilidad ng pag-airdrop ng mga supplies sa lugar.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, yung ilang paraw sa kapwa-akusado ni Quiboloy sumuko na. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng Police Regional Office 11 ang patuloy na koordinasyon at kooperasyon sa iba pang law enforcement agencies. Ito'y para sa pag-aresto kay Pastor Apollo Quiboloy dahil sa kinakaharap na kasong child abuse. Ayon kay Pro 11 Regional Director Police Brigadier General Alden Delvo, bagamat hindi natagpuan si Quiboloy sa ilang lokasyon sa Davao City nang isilbi ang warrant of arrest na inisyu ng korte kahapon, ang kanyang abogado naman si Attorney Trinidad Arafol II ang tumanggap nito. Kahapon, nakapaglagak na ng piyansa ang tatlo sa kasamahan ni Quiboloy sa kaso matapos sumuko sa mga otoridad. Ngayong umaga, dalawa pa sa mga akusadong kasama ni Quiboloy ang sumuko sa National Bureau of Investigation. Naniniwala si Brigadier General Delvo na nasa Pilipinas pa si Quiboloy at tiwala siyang darating ang panahon na makukumbinsi rin siya ng kanyang mga abogado na lumutang at harapin ang kanyang kaso. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Isa naman pong senador, pinabulaan ng pagkuyog ang ginagawa ng mga institusyon laban kay Quiboloy. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Naniniwala si Senator Win Gatchalian na hindi pagkuyog ang ginagawa ng iba't ibang institusyon laban kay Kingdom of Jesus Christ o KOJC leader Apollo Quiboloy kundi paggawa lang ng kanilang tungkulin ayon sa batas. Ayon kay Gatchalian, layunin ng Kongreso na magsagawa ng pagdinig tungkol sa prangkisa ng Swara Sug Media Corporation na siyang business name naman ng Sonshine Media Network International o SMNI matapos ang di umano'y pagpapakalat nito ng maling impormasyon, paglilipat ng ownership ng walang pahintulot ng Kongreso at iba pang paglabag. Samantala, ipinunto rin niya na tungkulin nila sa Senado na magsagawa ng pagdinig kay Quiboloy laban sa hinihinalang pagkasangkot nito sa human trafficking issues at iba pang pang-aabuso. Habang ginagawa lang din umano ng Department of Justice o DOJ ang responsibilidad nito na respondehan ang mga kasong inihain. Sa kabila nito, ayon kay Gatchalian, ang pinakaimportante sa lahat ay nabigyan na si Quiboloy ng pagkakataon na humarap sa formal setting na siya namang pinaniniwalaan niyang hiling nito. Maalala, matapos ang di pagsumite ng kampo ni Quiboloy ng motion for reconsideration ay nag-issue na rin ang Davao Court ng arrest order laban sa kanya. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Ito naman daw hong napababalitang pagdami ng mga Chinese dyan ho yan sa isang village sa Parañaque City. Abay, fake news daw ho pala. Ayon ho yan sa mga otoridad. Brigada Jigo Boy Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Matapos ang napapabalitang pagdami ng presensya ng mga Chinese nationals sa isang village sa Parañaque City, agad na nagsagawa ng investigasyon at verifikasyon ang Southern Police District. Sa isang pahayag, sinabi ng SPD na batay sa kanilang koordinasyon sa Security Personnel at Homeowners Association ay walang katotohanan na dumadami ang Chinese sa lugar at mas kaunti pa daw ito kumpara noong kasagsagan ng Pogo, habang ang presensya naman ng Chinese look military umano sa lugar ay posibleng security lamang na nagja-jogging sa loob ng village. Kaugnay nito, hindi naman ipinagsasawalang bahala ng SPD ang posibleng presensya ng Chinese sa lugar at tinitiyak rin ng SPD ang kaligtasan ng publiko sa naturang village at hinikayat na agad i-report sa pulis ang anumang kahina-hinalang mga kilos. Samantala, magsasagawa rin ng background investigation ng Armed Forces of the Philippines, katuwang ang Philippine National Police at iba pang ahensya ng gobyerno tungkol dito. Ayon sa AFP, aalamin nila kung may kahina-hinalang aktibidad ang mga Chinese sa Parañaque. In the heart of changing lives, ito si Brigada Diego Custodio ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ito namang GDP growth rate target ng Pilipinas, ibinaba sa 6 to 7% ngayong taon. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Inanunsyo ni National Economic and Development Authority o NEDA Secretary Arsenio Balisacan na nagpatupad ng revision sa Gross Domestic Product o GDP growth target ng bansa sa taong 2024. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni NEDA Secretary Balisacan na mula sa naunang 6.5 to 7.5% target, ibinaba ito sa 6 to 7%. Tinukoy ni Balisacan na dahilan nito ang naging performance sa last fiscal year 2023 ng bansa. Pangalawa, ang bahagyang pagbagal sa global economy, partikular ang trade at finance. Gayon din ang pagsipa ng presyo ng produktong petrolyo at ang trend ng inflation interest rate hindi lang sa Pilipinas kundi maging sa ibang trade partner na bansa tulad ng US. Binigyang diin ni Balisacan na layunin ng NEDA na matiyak na realistic at sustainable ang ekonomiya ng bansa at mapanatili ang Pilipinas na may fastest growing economy sa buong Southeast Asia. Hindi naman nakikitang makakaapekto ito sa pagkamit ng single-digit poverty rate sa taong 2028 at sa hangaring maging upper middle income country ang Pilipinas. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Ito naman daw hong sitwasyon ng mga PDLs. Tiniyak ho yan ng Bureau of Corrections kasabay nga ho ng nararanasang tag-init. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng Bureau of Corrections o Bucor ang kalagayan ng mga persons deprived of liberty o PDL sa mga pitan sa gitna ng matinding init. Ayon kay Bucor Director General Undersecretary Gregorio Catapang, mayroong sapat na tubig sa kanilang mga establishmento. May guidance na rin aniya sila sa mga flu-like symptoms at individual ang pagbibigay ng medical attention kahit na nagsisiksikan ang mga ito sa mga selda. Maliban sa mga pangkaraniwang sakit, binabantayan din umano ng ahensya ang pagkakaroon ng sore eyes. Mababatid na halos 3,000 ng mga PDLs ang nailipat ng penal farm alinsunod sa decongestion program ng Bucor. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Barrierless toll booth, plano pong ipatupad ng NLEX at SLEX sa Nobyembre. Ang DPWH maglalabas naman ng department order para magpataw ng parusa sa mga motoristang may paglabag sa expressways. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Simula sa buwan ng Nobyembre ay dahan-dahan nang ipatutupad sa major expressways ang barrier-less toll booths upang bumilis ang daloy ng mga sasakyan. Ito ang inilatag ng Toll Regulatory Board kasama ang tollway operators ng North Luzon Expressway at South Luzon Expressway sa pulong na ipinatawag ni Deputy Majority Leader at ACT-CIS Party List Representative Erwin Tulfo sa Kamara ngayong araw. Kasunod ito ng nangyaring Carmageddon o pagbigat ng trapiko sa NLEX noong Miyerkules Santo na nagdulot ng napakahabang pila sa toll plazas na naging hudyat ng pagpapatawag ng pulong ni Speaker Martin Romualdez sa mga opisyal ng expressways. Ayon kay TRB Executive Director Alvin Carullo, tatanggalin na ang harang sa mga toll booth o ang tinatawag na open road tolling system upang maibsan na ang pila ng mga sasakyan. Pero ipinaliwanag ni dating Public Works Secretary Babes Singson na para sa Phase 1 ay toll booth sa entry points muna ang aalisin at susundan ito ng tollway exits. Bago ito, sa darating na Hunyo, ipatutupad na ang full cashless o contactless program sa mga expressway na nasa jurisdiksyon ng TRB. Pagsapit ng Hulyo, ikakasa naman ang Phase 3 ng interoperability kung saan isang account o wallet at isang RFID na lang ang gagamitin para sa mas maginhawa at epektibong biyahe ng mga motorista. Samantala, kabilang pa sa napag-usapan ng pagpapalabas ng DPWH ng Department Order upang magbigay ng authority sa NLEX at SLEX na manghuli at mag-issue ng citation ticket sa mga motorista na lalabag sa panuntunan, lalo na kapag walang laman o load ang RFID sticker. Kasabay nito, maglalagay ng signages ang DPWH sa expressways upang ipaalala sa mga motorista na siguraduhin may load ang RFID dahil kung hindi, mapapatawan na sila ng parusa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, muli pong binigyang diin ni Senator Christopher Bong Go na patuloy lang siyang magpapaabot ng tulong sa sino mang nangangailangan sa abot ng kanyang makakaya at kapasidad. Kaugnay nito matapos niyang dumalo sa naging 25th Pandacan Festival at 170th Absolute Independence Day sa Luisiana, Laguna, ay namahagi siya kasamang kanyang malasakit team ng tulong sa 500 residente na nawala ng hanap buhay. Sa nasabing relief operation ay pinaalalahanan din niya ang mga ito na alagaan ang kanilang kalusugan lalo ngayong tag-init. Samantala, nabigyan din ng pansamantalang trabaho ang mga kwalipikadong benepisaryo mula rito sa tulong ng programa ng national government.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Nanguna naman si House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo sa pinakabagong tugon ng masa survey ng Octa Research para huyan sa senatorial elections sa 2025. Nakakuha ho si Tulfo ng 58.4% na sinundan naman ni dating Senate President Tito Sotto. Ikatlo naman si Senador Christopher Bong Go na merong 49.9% na sinundan ni Ben Tulfo sa 42.5%. Kabilang din ho dyan, mga kabrigada, si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa 38.1%, Senador Bato de la Rosa sa 32.5%, dating Senador Manny Pacquiao sa 31.7%, Senador Bong Revilla sa 29.7% at Senadora Imee Marcos naman sa 29.4%. Matatandaan nanguna rin si Congressman Erwin sa survey ng Pulse Asia sa 57.1%. Sumunod naman sa top 12, sina dating presidential candidate at former Manila Mayor Isko Moreno, Senadora Pia Cayetano, Senador Francis Tolentino, Senador Lito Lapid, Doc Willie Ong at Interior Secretary Benhur Abalos. Isinagawa ho yung survey sa 1,200 respondents nitong March 11 to March 14.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, dahil sa matinding init na nararanasan ngayon, marami ng mga paaralan sa buong bansa ang nagpatupad ng blended learning at nagsuspende ng face-to-face classes. Sa taas nga po kasi ng heat index, mahihirapan ang mga learners na matuto sa mga silid-aralan at matindi pa ang banta nito sa kanilang kalusugan. Para maiwasan ang heat stroke sa mga bata, mahalaga po ang regular na pag-inom ng tubig at ang pagpapalit-palit ng mga damit na maaaring mag-absorb ng pawis. Mahalaga rin na panatilihing nasa lugar na may mabuting bentilasyon at air conditioning. Ang paghikayat sa mga bata na magpahinga sa mga oras po ng pinakamatinding init at magdala ng payong o magsuot ng sombrero kapag nasa labas ay makakatulong din sa pag-iwas sa heat stroke.
Kung ang mga bata naman ay nagpapakita po ng mga simptomas ng heat stroke tulad ng pagkahilo, pagkahina o panghihina, yung pagkakaroon ng malabong paningin, mahalaga na agad po silang dalhin sa isang malamig na lugar at magbigay ng malamig na tubig at konsultahin ng isang healthcare professional. Isa po yung paalala mga kabrigada mula sa Mom's Love ES1 Capsule. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong anak. And stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the hearts of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig. Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada.